Good morning! Meron tayong pinagkakaabalahan ngayon. Gumawa tayo ng balag or shelter para sa ating pechay dito. So, yan ang, ang ating ginagawa ay nilagyan natin ng net. Tapos natin malagyan ng net, nilagyan natin ng dahon ng niyog. So, yan ang ating area kung saan meron na namang shelter ang ating mga itinanim dito sa baba. Ang ganda na. Yan. Yan, kuha tayo ng isa pa para sa another dahon ng niyog natin doon. Ayun. Oops. Ano ba yan? Ay, nalaglag na. Ayan, next, ilagay lang natin yan dito sa baba, sa taas. Ay, ganyan ah. Pero doon natin ilagay sa pinaka. Ayan. Oh. Ano yun? Mali yata eh. Dito. Ayan. Mayroon na tayong magandang shelter dito para sa ating ginagawa. Mabigat kasi ito eh. Ganda ginawa natin, oh. Yan ay meron din tayo ditong gustong pa-shelteran or bigyan ng silong ampalaya natin. Yan, ampalaya yan. At of course, ang ating pechay na gusto nating lagyan ng shelter. So, yan ang kanilang area. Na sana lalago pa sila ng madami ang ating ma-harvest.